Miss Agot Isidro dumalo sa Chinese New Year party sa bahay nila Kim Chiu. Just imagine, first time lang nakasama sa after party last 2 days ago. Komportable na agad si Miss Agot. Ang dami talagang nakakaramdam na iba ang kabaitang taglay nila. Kaya yung mga nagbibigay ng mga negative comments sa KimPau, hindi rin magets minsan. Grabe ang appreciation ng mga kapwa artista sa kanila once na makasama sila. First impression pa lang, feel mo na agad. Ayon nga sa mga komento, correct ka dyan, Miss Agot. Sana tuloy-tuloy ang closeness ninyo. Ibang level ng support namin sa kanila. Ang babait kasi nilang bata. Tapos na-invite ka agad sa Chinese New Year party nila kahapon. Ganyan yan si Kimmy. Napakabuti ng puso at mapagbigay. Kaya hindi kami nagtaka na ang aga nahulog ang loob ni Paulo Avelino. Yung vibes at pagiging positibo kasi nito nakakahawa. Kaya look at Kimmy now. Magugulat ka sa mga naipundar o nagawa niya sa kanyang family. At siyempre sa sarili. Lahat ng mga pinagpaguran niya ay bumalik ng sobra-sobra. Ayo, araw-araw kaming magiging proud sa mga narating niya. Kaming mga fans naman ay tinitingnan ang kanyang kabaitan. Walang pagbabago simula noon na nagsisimula hanggang sa kasalukuyan. Hindi nagbabago, patuloy lang nagiging humble at mapagbigay sa ibang tao.